Naging reaksyon ni Paolo sa pagkapanalo ng TVJ, viral. Hindi inaakala ng madlang netizens ang naging reaksyon ni Paolo Contis sa pagkapanalo ng TVJ. Matatandaang wagi nga ang TVJ sa kasong copyright infringement at unfair competition laban sa Tape Incorporated at GMA Network Incorporated. Sa madaling salita, opisyal na nilang magagamit ang pangalang Eat Bulaga na matagal na nilang inaasam sa kanilang noon time program. Galing mismo ito sa Legend Trio na TVJ, inanunsyo nila sa kanilang Facebook page nitong nakaraang January 5, sakto kasing nasa TV5 Media Center pa sila nang lumabas ang desisyon ng Branch 271 ng Marikina Regional Trial Court, kaya mismong sa set pa ng noontime show nilang EAT naganap ang magandang balita para sa lahat ng mga Dabarkads. Panimula ni Vic, sa lahat ng kaibigan namin, mga nanunood sa Facebook Live, marahil nagtataka kayo kung anong ginagawa namin dito, hindi po kami kakanta, wala po kaming ibebenta, meron lang po kaming sanang nais ibahagi sa lahat ng ating mga kaibigan. Sa lahat ng mga Dabarkads, si Tito Sen, ang nagbasa sa desisyon ng korte, kung saan sinasabing nanalo ang TVJ para sa copyright infringement competition, ngayon ay talagang sa kanila na muli ang pangalang Eat Bulaga, at maari na nila itong magamit. Ngunit ano naman kaya ang naging reaksyon ng isa sa mga host ng Tape Eat Bulaga na si Paolo Contis patungkol dito? Dahil sa pagkapanalo ng TVJ, agad din naman nagpalit ng pangalan ang programang Eat Bulaga sa Kapuso Network, dahil hindi na nila ito pwedeng gamitin, hango sa kanilang bagong jingle ang napiling bagong titulong Tahanang Pinakamasaya. Sabi ni Paolo Contis, akma naman ito dahil gusto lang nilang pasayahin at bigyan ng tulong ang mga taong patuloy na nanonood at sumusuporta sa kanilang programa. Ang hangarin lang daw nila ay magpasaya at magbigay ng tulong sa kabila ng pinagdaanan nila. Ngunit tila naging matipid ang binitiwang sagot ni Paolo sa naging interview sa kanya, kung paano nila nagawang magpalit agad ng titulo. Tinanong rin kung ano ang naramdaman nila noong Sabado ng tanghali sa anunsyo ng TVJ, medyo tensyonado pero masaya, high spirits lahat, sagot nito, kagaya ng unang statement ng legal counsel nilang si Attorney Maggie Abraham Garduque, nabigla rin daw sila sa naging desisyon. Sabi naman ng actor-host na kailangan nilang sumunod sa desisyon ng korte, nabigla din kami sa desisyon, pero we had to follow and prepare agad sa mixing oras na meron kami, dagdag pa niya. Matatandaang nagtrending rin ang reaksyon noon ni Paolo Contis kaugnay sa balitang pagkapanalo ng TVJ, dahil tila proud pa itong sabihin sa kanilang programa ang titulong Eat Bulaga. Ngunit ngayon ay hindi na nila magagamit ang nasabing titulo, dahil nanalo na nga ang Legend Trio laban sa kanila. Marami namang mga legit Dabarkads ang naging masaya sa naging desisyon ng korte.